Uy, mayroon lang akong napansin sa likod ng e-trike na ito. Ayan na nakasulat oh. Ang paggawa ng mabuti di magbubunga ng masama. Ayan, kilala ko nagsabi niyan, si Kuya Daniel Rason. Ayan, parang kapatid ang may-ari nito. Ayan, oh, nakikita niyo po sa likuran, no? At totoo naman yun, kapag ang ginawa mo ay mabuti, eh mabuti rin ang bunga nun. Kaya maganda na tayo ay nananatili dun sa paggawa ng mabuti para mabuti rin ang bunga, mabuti rin ang ating aanihin. At eto, meron na po tayong booking oh, sa Torx dito sa may Walter Mart Bicutan. Ayan, so pwede tayong dumaan dito, pwede dito. So traffic pa naman, kaya dito na lang tayo sa maluwag. Ayan, oh. Diba libreng-libre? Oh, pwede naman kahit saan, pero mas maganda dito na. Kasi dire-diretso na yan, akit lang tayo. Pero eto, mukhang uulan pa. Ayan, oh, madilim ang kalangitan, nagbabadya ng isang malakas na ulanin. So hanggang dito na lang, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Pag-ibig!